Tumulong kay Ivana sa kanyang pagsisilang.
Para makita nyo kung ang mga ebidensyang nakalap natin tungkol sa intrigang si Ivana ay may anak na ay valid, panoorin nyo hanggang dulo ang video na ito. Tara mga ka-star, simulan na natin ang pagbusisi sa nasabing issue. Una, natapos ang termino ng mga natalong congressman noong June 30, 2025 at kinabukasan nga, July 1, 2025, hindi pa nakalipas ang 24 oras, ay agad nagpost si Dan Fernandez ng kanyang controversial closet na twinning ng closet ni IvanaAlawi na naipost ni Ivana dati sa kanyang social media account. Nababagot lang ba ang ex-congressman Dan Fernandez? O kaya ay naglalaro ang kanyang pilyong utak para magpost ng twinning closet with Ivana? Mahirap naman kasi paniwalaan kung itatanggi ninuman sa kanila na nagkataon lang ang mga larawang iyon. And since naunang nagpost si Ivana, kaya't ang pagpost ngayon ni former Congressman Dan Fernandez ng nasabing photo ay kumuha ng attention sa social media. Knowing na nagkaroon ng previous usok noon linking them to each other, though pareho naman nila i-deny, bukod sa ebidensya ng parehong closet na sinundan pa ng recent twinning kitchen, obviously si ex-Cong ay nagpapaka-controversial. Dahil 3 years ago na nagpost si Ivana, eh bakit nga naman nagpost siya ng copycat background ng closet at kitchen ni IvanaAlawi? And since sikat nga si Ivana, eh for sure everybody knows, mapapansin talaga. And not just once but twice na twinning photos nila, di ba? At idagdag pa natin mga ka-star, pansinin nyo ang caption ng post ni Dan Fernandez, "Sending out my resume." Di maiwasang isipin ng mga pilyang utak, mga ka-star, na ano ba talaga ex-Cong? Nagpapapansin ka ba ulit kay Ivana? Hindi kaya sa puso ni Ivana niya gusto mag-apply? Pasadong-pasado naman talagang aplikante ang pormahan ni ex-Cong, except why and why flexing his abs and muscles? Para kanino yung flexing? Anyway, pangalawa mga ka-star. At matapos nga ang dalawang pasabog na twinning photos mula kay ex-Cong Dan Fernandez, nasundan na naman ito ng ikatlong pasabog na di umano ay may anak sa US si IvanaAlawi. Hindi natin sinasabing nagsimula ang usok na ito sa kampo ni ex-Cong ha? Magkaganon pa man, hindi maiwasang magtanong ng mga pilyang utak. Itong ikatlong pasabog na less than a month lang, may kinalaman din kaya ang papabols na ex-Cong? Nang tanungin ni Nanay Cristy Fermin through chat, ay tawa lang umano ang isinagot ni Dan Fernandez na lalo pang nagpaalab sa interes ng publiko na tila ba ang hindi pag-deny ni Dan sa issue ay nangangahulugan ng pag-amin. For sure, di naman mayayanig si IvanaAlawi sa mga ganitong pasabog. Ikaw ba naman manlink sa bilyonaryong present Cong ng Bacolod na si Cong Albee Benitez at sa isang matalino at pilyong former Cong na si Papa Dan Fernandez? Ewan na lang kung hindi biglang sumayad sa lupa ang long hair mo, di ba Ivana? Yung opinion ni Cristy Fermin na hindi raw mukhang nanganak ang katawan ni Ivana. Remember mga ka-star, madaling magpaganda ang mga babae na maraming pera. Remember Marian Rivera at Sunshine Cruz, mukha ba silang nanganak? Hindi, di ba?
Anyway, syempre may salamat Dr. Belo at Dr. Ivy na ngayon. At bakit nga ba hindi nakita ng publiko na nagbuntis si Ivana? Opinyon nga ng pambansang marites na si Christian Xian Gaza, payo niya raw sa mga girls, mag-ipon muna ng mga photos at videos bago pa lumaki ang tiyan at i-post ito weekly para hindi halata. Sa kabila ng lahat ng mga reason na nabanggit, to conclude mga ka-star, ang Pinoy Star TV ay hindi naniniwala na nagbuntis at nanganak nga si IvanaAlawi. At syempre, andito yung mga ebidensya. Una, sa isang vlog ni Ivana 5 years ago na in-upload noong August 14, 2020, may mga na-mention ang nakababatang kapatid ni Ivana na si Mona Alawi na nagpapatunay na wala pang anak si Ivana. Sinabi kasi ni Mona na,
Nakakatakot, girl, pag nagka-baby ka, hindi yung ibibed.
"Nakakatakot pag nagka-baby ka, ganyan ang ibi-bedtime story mo?" Nangangahulugang during that time, 5 years ago, ay never pa nagka-baby si Ivana. Matatandaan din na ang edad ng sinasabing anak ni Ivana ay around 6.5 years old. At alam naman ng lahat, base sa vlog ni Raffy Tulfo, na ang tatay ng batang anak ni Almira Alawi at pamangkin ni Ivana ay ang FM station owner na si Willie Asuncion. And obviously ay copycat as in Xerox ang mukha ni Gab sa kanyang ama. Pangalawang ebidensya sa same vlog pa rin, nasabi ni Mona, "Wala ka pang ang boyfriend, baby agad?"
Wala ka pa jowa, baby na?
Sakit yung sinabi.
Pangatlong ebidensya, alam ng lahat na family-oriented ang Alawi family. Gugustuhin ba ni Ivana na mag-alaga ng kanyang pamangkin habang pinababayaan na malayo sa kanya ang umano'y tunay na anak niya na same age lang ni Gab? Base rin sa mga twinning pictures at pagkakapareho ng mga araw at lugar na pinupuntahan ni Ivana at ni ex-Cong Dan Fernandez, hindi naman talaga mawawala sa pilyang utak ng mga netizens ang hinalang may kaugnayan nga sila noong mga panahong iyon sa isa't isa. Subalit yung kumakalat na anak issue ay wala talagang malinaw na ebidensya. Ang sagot na pagtawa lang ni Dan Fernandez kay Nanay Cristy Fermin bilang tugon ay hindi katibayan na nagkaroon nga si Ivana ng anak at si Dan ang ama. Dahil nga sa ganitong issue ay nanatiling pinag-uusapan si ex-Cong sa social media matapos ang pagkatalo, kaya marahil hindi niya tinutuldukan ang issue. Magkaganon pa man, whether totoong nagkaanak sila o hindi, ay hindi naman ito makakaapekto sa kanila negatively. Dahil malawak ang pagtanggap ng netizens sa mga ganitong issue. Maliban na lang kung may legal implications, lalo na kung totoo nga ito. Dahil kasal si Dan sa dating actress na si Sheila Ysrael. Ang usapin ay mananatiling fake news hanggat walang sinumang nakapaglalabas ng matibay na ebidensya. Sa ngayon, lamang pa rin sa timbangan ang posibilidad na hindi pa talaga nagkakaanak si IvanaAlawi. At ayan mga ka-star, nabusisi na natin ang mga ebidensya, opinyon, at mga chika na bumabalot sa isyong ito. Sa huli, ang mahalaga ay maging mapanuri tayo sa mga impormasyon na ating tinatanggap, lalo na kung galing lang sa social media. At syempre, gusto rin naming marinig ang opinyon ninyo.
Comment down below. Sa tingin nyo ba, may katotohanan ng isyong ito o isa lang itong fake news na gawa ng mga pilyang utak online? Hanggang sa susunod na chikahan, dito lang sa channel kung saan ang showbiz chika, laging may saysay. Ito ang Pinoy Star TV. Stay smart, stay curious, at stay chika ready, mga ka-star!